Manang-mana ka talaga sa nanay mo.
Nanay ko ho? Kilala niyo kung sinong nanay ko?
Patuloy na nawawala sa focus itong si Lilet kaya natanong ni Chato kung aasa pa ba siya. Tugon naman ni Lilet na andyan naman si Langgay at pwede siyang maging star witness. Pero hindi naman pumapayag itong si Chato dahil gusto niya ring proteksyonan ang kanyang anak. Inis niya pa ngang sinabi kay Lilet na naniwala ito sa kanya na mananalo pero ganun lang pala ang gagawin nito. Nasaktan naman itong si Lilet sa sinabi ni Chato dahil alam niya namang ginagawa niya ang kanyang best para maipanalo ang kaso pero wala talaga siya sa focus dahil nag-aalala pa rin siya sa kalagayan ng kanyang ama. Nagdamdam naman itong si Lilet sa sinabi ni Chato kaya naman umiiyak siya. Nakita siya ni Bonnie kaya dinamayan siya. Ang totoo talagang intensyon ni Bonnie ay para matulungan itong si Lilet dahil alam niyang marami pa itong problema at gusto niya rin ay maipanalo ni Lilet ang kaso. Kaya palalakasin ni Bonnie ang loob ni Lilet para mapanalo niya ang kaso at isantabi niya muna ang problema at mag-focus sa kasong hinahawakan niya. Payo pa nga ni Bonnie na maging professional siya at gawin niya ang kanyang trabaho at huwag samahan ng emosyon para hindi mawala sa focus dahil maaapektuhan talaga ang kanyang trabaho. Samantala, habang tumatawid naman itong si Lilet sa kalsada ay muntikan na siyang masagasaan at ang driver ay itong si Patricia. Sinabihan nga ni Patricia itong si Lilet na manang-mana siya sa kanyang nanay. Kaya pagtatanong ni Lilet kung kilala ba nito ang kanyang ina. Hindi naman sasabihin ni Patricia ang totoo dahil gusto niya munang paikutin itong si Lilet at si Mer. Pero dahil sa nabanggit naman ni Patricia ang tungkol sa ina ni Lilet, kaya hindi ito mawawala sa isip niya, kaya magiging interesado siya sa kanyang nanay. Gusto ni Lilet na alamin kung sino talaga ang kanyang tunay na ina at alam niya na may alam itong si Patricia. Kaya nga siya mismo ang gagawa ng paraan kung paanong malalaman kung sino talaga ang kanyang tunay na ina. O maaari rin namang sabihin na ni Patricia ang totoo kay Lilet na si Meredith ang kanyang ina at kapag nalaman ito ni Lilet ay magkakaroon siya ng sama ng loob kay Mer dahil iniwan siya. Buong akala nga naman ni Mer ay wala na itong si Lilet at kapag nalaman naman ito ni Lilet, mas lalong mawawala na naman siya sa focus at sasabihin pa nga ni Patricia na dapat ay magalit ito sa kanyang nanay dahil iniwan na lang siya at pinabayaan. Ang gusto ni Patricia ay magalit itong si Lilet kay Meredith at silang dalawa ang magkagulo. Yon ang plano ni Patricia para paikutin ng mag-ina. Sa aking palagay naman, dahil na-realize naman ni Trixie Na gusto talaga ng kanyang ama ay magkaayos sila ni Lilet, baka siya na mismo ang makikipag-ayos kay Lilet at makikiusap na sana ay dalawin ng kanyang ama para magkamalay na ulit ito. Si Trixie nga ang gagawa ng paraan para makalapit itong si Lilet kay Ramir at hindi niya ito ipapaalam kay Patricia. Baka kapag muling makausap ni Lilet si Ramir ay muli na itong gumaling at magkamalay at masabi niya na ang totoo kay Lilet na si Meredith ang kanyang tunay na ina. Yan nga ang mga dapat nating abangan sa susunod na episode ng Lilet Matias.